Managat ra mi, sir, ay.
Ha?
Managat ra.
Yung mangingisda. Oo, kasama ang asawa mo.
Mm.
Yan po, pwede namin malaman kung ano po nangyari sa asawa po ninyo.
Nalumos mo to, sir, ay.
Nalumos?
Oh, nag-uol, sir, ay.
Ha?
Nag-uol.
Siyempre no, kay mga anak nimo daghan kayo. Pwede mangutana? Asa na mo makitaan si Iris? Yan po guys, sa mga katikang natin dyan, shout out po sa inyong lahat. Yan po ay pinatawag lang namin sila si Iris dahil malalayo po yung bahay nila at saka napakahirap yung daan. Kaya dito lang namin sila hintayin. Shout out pala sa inyong lahat. Happy Mother's Day.
To kasi nagduwa to.
A few minutes after. Yan po, nandito na po sila. Hello guys, ngayon po ay dito kami sa Muabog at Tabogon. Yan po, kung naalala ninyo, nakapunta na tayo doon sa itaas noon. Doon tayo dumaan sa kabila na napakahirap yung daan. Hirapan tayo sa pag-akyat. At ngayon po ay medyo hapon na. 5:30 na bro, no? Mga 5:30 na. So kung aakyat pa tayo doon, ay siguro sa pagbalik natin magabihan tayo, napakahirap yung daan doon sa itaas. So pinatawag lang namin sila si Ate Iris at saka yung mga anak niya. So dito lang natin sila kausapin. Shout out sa sponsor natin ngayon. Sila si Zoe Anika Escondido sa California. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo ate, ngayon lang kami nakabalik. Ngayon lang oh. Ngayon lang tayo nakabalik dito guys. Yan po, kausapin natin ulit sila si Ate Iris. So sa mga nakaraan po ay nalaman natin ang istorya ng buhay nila. Yan po, madami-dami po yung anak ni Ate Iris at saka pumanaw na po yung asawa niya. Yan, napakahirap sa buhay dahil ngayon siya lang po ang mag-isa na nagtataguyod sa kanyang mga anak. Dati po silang ang hanap buhay po nila dati ay ano po, mangingisda. So yan po ang dahilan kung bakit nawala po yung asawa niya. So ngayon po nandito sila si Ate Iris no?
Oh.
Iris Buok.
Monterol.
Oo, so ang anak ni Ate Iris, ilan yung anak ninyo?
Pito.
7. So yung apat wala dito ngayon. Ilan yung nag-asawa na gani?
Asa?
Usa.
Mm.
Oo. At saka si Inday, pangalan to ninyo Inday? Sino yung pangalan?
Ano ba? Ren.
Ha?
Ren.
Ikaw? Kasi yung pangalan?
Si pangalan mo yun.
Jabay Junior.
Ha? Kasi yung pangalan?
Jabay Junior.
Ikaw, Day?
Charity.
Ha?
Charity.
Kanang pila na edad nimo?
12.
Ikapila ka sa managsuon?
Ha?
Iris, Iris,
Ikalima? Ano, unsa na kay grade sa school?
6.
Grade 6. Si Dodong?
Grade 4.
Grade 4. Ikaw, Inday, unsa ka nga grade?
3.
Grade 3. So ang uban nimong anak nag-eskwela pod? Kauban nga unsa po yung mga grade?
Grade 10 o kinder.
Excuse dong ha, gamay ra dong. Ha?
Grade 10 o kinder o grade 9.
Grade 10, kinder o grade 9.
Grade 9.
Oo. So ate ay sa ngayon po ay kumusta po yung ano ninyo? Kanang kumusta ang inyong panginabuhi karon, unsa man inyong makorta-kortahan po?
Kanang malabada.
Manglabada? Asa po ka manglabada po?
Diha ra man.
Oo. So mao ra na imong kuan ron kanang ang imong
Bantay sa pag-umangkon ako.
magbantay sa imong pagmangkon. So okay ra ate, maka kuan ra, maka pangbugas-bugas imong mga anak.
Kapalit og bugas sir pero lisod gid eh.
Ha?
Lisod pod.
Oo. So bintahan na lang kay naa jud kay mga igsuon pod no. Makatabang-tabang sa imuha kay daghan-daghan man gini imong mga anak no.
Mao lagi.
Oo. So si ate daghan-daghan anak, buti na lang mayroon din siyang mga kapatid na tumulong sa kanila no, lalo na yung mga anak niyo nag-aaral no. Oo. So kailangan talaga na ano po yung pangbigas-bigas dahil mahirap naman po na pumunta sa paaralan na walang mabaon, di ba no?
Mao gyud.
Oo. So, dili kayo jud nga matam-an jud og kalisod kay naa po tay mga kaliwat nga maluoy sa tuwa no. Oo. So ang imong paglabada pila man sad imong makita pud ana?
Depende ra man ay solar 300 palit og bugas.
Oo. Oh, 300 okay na no. Dako na 300 kung maka 300. Oo. Karon ate, nibalik mi diri karon kay sa video nato sa nangagi na ay nakakita. Oh, timing Mother's Day karon no. Happy Mother's Day. <laughs> Oo.
Thank you. <laughs>
So dahil Mother's Day naa kami nami ihatag nimo. Hinaot nga makatabang sa inyo. Pwede mo motingob palit og konsumo para dili kay ka maglisod og konsumo-konsumo. Kay usahay minsan kapag konsumo na gani ang magproblema ta sa konsumo, kani pud tong ulo say maglabad-labad pod no.
Mao gyud.
Oo. <laughs> Happy Mother's Day. Ingna inyong mama, happy Mother's Day ma, ingna. Ikaw Inday. Ingna Happy Mother's Day. Sige. 1 2 3. Ikaw dai, da. Na Happy Mother's Day. Oh, ikaw Inday.
Ma happy mother.
Oo, wow. Yan, Happy Mother's Day sa buong mundo, no? Sa lahat ng mga super nanay dyan, happy, happy Mother's Day. So ngayon po, mayroon tayong ibigay kay Ate Iris. Ito Iris. Tanggapin mo ate. 500, 600, 700, 800, 900, 919.
Mm. Mm.
So mayroon ng pambili ng bigas.
Mm.
So makabili na yan ng bigas, ha? Pero dagdagan pa natin yan. 1,
Salamat.
2, 3, 4, 5,000.
Daghan kaayong salamat, sir.
5,000, 5,919 po yung inabot nila ni Zoe Anika Escondido sa California. Maraming salamat po sa inyo. So ngayon ate, kumbate na.
Mm.
<laughs>
Daghan kaayong salamat, sir.
Oo. So walay sapayan, ha? So lipay.
Salamat kay sa inyong pag-ari.
So makatabang na gina, makatulong na yan sa inyo, no?
Mm.
Lalo na sa pangbaon sa mga bata.
Mm.
Pero module ngayon, no?
Mm.
Module kasi sobrang init ang panahon. Oh, hapit na po ng closing, no?
Mao gyud.
Oh, so unsa may kasulti mo sa ato ang sponsor?
Daghan kaayong salamat ning sa pangalan.
Zoe Anika Escondido.
Daghan kaayong salamat, Ma'am Zoe Anika Escondido, sa imong sa California sa imong hinabang nga gihatag.
Nika Escondido. Oo, sa California. Oo.
Thank you kayo. Dako na kay katabang ni namo. Palit mig bugas.
Oo.
Sudan.
Sudan, no? Oh, si Inday, unsa may kasulti Inday?
Salamat.
Oo.
Oo.
<laughs> Uwawan din siya, no? Ikapila nimo ning bata.
Kalim ay ka unom ay ka unom siguro.
Ikaw ano? Oh, si Dodong, ito pangalan nga nimo Dodong?
Jabe Junior.
Ha?
Jabe Junior.
Jubet? Jube?
Juby Junior, Junior.
Jube Junior eh ka?
Oh.
Unsa man nimo isulti?
Salamat po.
Oo. Ning si Inday, unsa imong ikasulti Inday?
Maraming salamat po.
Oo.
Salamat talaga. Malaking tulong ito sa amin.
Oo. So wala pang anuman ha. Yan lang po ate. Sana makatulong at saka kayo mag-aaral kayo ng mabuti ha.
Mm.
Module ngayon, no?
Mm.
Module.
Module.
So, yan na, module ang mga kabataan dito ngayon sa norte guys, module lang. Hindi sila pumunta sa paaralan, pumunta lang sila kapag maghatid sa kanilang module kasi napakainit pa rin ang panahon, wala pang ulan. So, sige ate ha, hindi lang kami masyadong magtatagal. At sana makatulong yan sa inyo and Happy Mother's Day, ha?
Mm. Daghan kaayong salamat. Thank you kayo.
Oo.
Nahatid na po natin yung ayuda para kay Iris. Maraming salamat talaga sa ating sponsor ngayon. At sa lahat nating mga viewers, shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat sa laging suporta sa lahat nating mga sponsor. At shout out din nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, Miss LC 130.